Magandang hapon po, mga kababayan. Alam niyo kahapon, hindi ako nakapag-vlog kasi nilagnat ako dahil naulanan. Tapos ngayon, ngayon lang ako naligo, naipit pa ng tuwalya ang aking buhok, kaya tikwas ang aking bangs. Pero hindi baling tumikwas ang aking bangs. Huwag lang tumikwas ng tuluyan ang mga utak ng mga pro-China. Di po ba? Alam niyo mga kababayan, napakadelikado po ng kalagayan ng panahon natin ngayon. I mean, ng, ng bansa natin sa ngayon. Napakadelikado po natin. Parang tayo ay tumutulay sa alambre. Alam niyo ba yon? Kasi nga, itong mga, marami pong mga Pilipino ang sa ngayon ay nababayaran para magtraidor. Di po ba? Kahit hindi man aminin mga kababayan, hindi naman tayo stupid, di ba? Kasi tingnan mo, bakit sobrang pagkampi sa China? Bakit sobrang ipinagtatanggol? Kahit sa kabila ng ginagawang pangbabastos, panghaharas sa ating mga sundalo dyan sa karagatan, ay kinakampihan pa rin nila. So ano ito? Hindi ba malinaw mga kababayan? At siguro alam po ninyo kung sino itong mga, sino itong tinutukoy kong mga, mga traidor sa bayan natin. Ilang beses ko na po sinabi sa aking mga videos kung sino-sino ang mga ito. At sana malinaw na, malinaw na po sa mga utak natin na ang mga ito ay tatakbong senador sa twenty twenty-five. Sana naman po uh, maging malinaw sa kaisipan natin na ang mga ito ay hindi dapat, hindi dapat makaupo sa anumang pwesto sa ating gobyerno. Karamihan po dito ay tatakbo ng, uh, sa Kongreso, sa Senado. Sana naman po ano. Pero alam nyo, ang mga nanonood lang kasi ng, ng mga, uh, mga vlogs ay yung mga taong uh, masasabi natin na intelihente. Hindi ko naman po dinadown yung mga yung mga ibang kababayan natin, pero alam po natin na ang nanonood ng vlog ng pangpolitika Siyempre, no need to explain. Sino ba ang may, sino ba ang medyo uh, tumututok sa issue ng politika? Di ba yung mga taong may, may pagkakaunawa sa, sa gobyerno, sa kalagayan ng bansa, hindi yung mga mahilig magtititiktok na. At ang masama po kasi, yung mga intelihente, siyempre, asahan na natin na marunong yan magpumili. Eh, yung mga, yung mga simpleng mga mamamayan natin, yung unang mahilig sa mga sikat, di ba? Kaya ito po yung nakakatakot dahil baka sa susunod eh, maraming manalo na mga pro-China. Nakakatakot po kapag may maupo, may makapwesto, kahit anong pwesto, kaya sa gobyerno man o sa uh, military, pinakadelikado siyempre. Yan ang dalawang sectors na delikado. Pag yan ay napasukan, at napasukan na nga po, di po ba? Ngayon, yamang pinag-uusapan po natin ang tungkol sa pagiging traidor, nung maka, mga nakaraang araw po, uh, madalas pong napag-uusapan sa mundo ng vlogging, sa mundo ng uh, uh, balibalita, itong tungkol sa pananahimik ni dating Pangulong Duterte tungkol sa kung sino, yung controversial na katanungan na kung sino yung uh, mataas na mataas na pinuno, mataas na taga-gobyerno na nangako sa China na tatanggalin po yung uh, barko na B R P Sierra Madre doon sa Ayungin Shoal. Uh, una nga po nag-deny niyan, siyempre, ay si Pangulong Bongbong na natural. Hindi siya, of course. And then, yung uh, mayroong isang sikat na journalist nga na pinagbintangan si dating Pangulong Erap. Na ayun nga, siyempre, yung mga anak, pinagtanggol na yung ama nila. And then yung siyempre si Noynoy, wala na. Si Ramos, wala na. At ang natitira na lang na ano ay dalawa na buhay pa, si Arroyo at saka si Duterte. Now, uh, just a couple of days ago, narinig na nga po natin ang uh, pagpapaliwanag ni G M A na hindi siya. Hindi siya ang, wala siyang ganong ipinangako. Okay? Kaya ang natitira na lang po na suspect sa pangangako ay si dating Pangulong Duterte.
At napakalakas po ng paniniwala na, alam niyo, itong balat ko, pinoproblema ko eh. Uh, sabi sa hangin daw. Anyway, ako mismo rin, ang, ang uh, suspect ko talaga, walang iba. Dati, ang dalawang suspect ko, si Arroyo at saka si Duterte. Ah, since nagtumanggi na si G M A, di si Duterte na lang. Siya na lang. At napaka-posible po, di po ba? Dahil siya ay isang uh, rabid pro-China. Gusto ngang ipamigay ang bansa natin na gawing probinsya ng China, di ba? Napaka, nakakasuka na tao ito. So ngayon, actually, siguro na-pressure na siya ng mga usap-usapan na siya yung pinagbibintangan. Kaya kahapon doon po sa balita ay nagsalita na po yung kanyang dating spokes, spokesperson, <clears throat> alalay, yung si Medialdea. <clears throat> Sinabi niya na po na walang ipinangakong ganun yung dating Pangulong Duterte. Well, ewan lang. Nagpalabas man po siya ng statement through another mouth, pero mas maganda po sana siguro kung sa kanya mismo marinig. Kung siya mismo, personal lang magpapaabot ng uh, uh, denial na yan, mismo siya. Di po ba? What do you think? Kasi kung talagang, kung talagang ikaw ay guiltless, kaya mong humarap sa tao. Di ba? Pero pag hindi mo kayang humarap sa tao, eye to eye, di ba? Now, ipinadaan pa sa ibang tao. Bakit naman? Kaya mo namang magsalita. Ang tabil-tabil mo nga doon sa programa mong, yung dating programa mo dyan sa S M N I, di ba? Minsan tatlong oras inaabot. Nagsasasalita ka doon ng mga pro-China sentiments mo. Pero ngayon, ito, mag, maglalabas ka ng isang uh, makabayan na statement, pero hindi mo magawa.
Ako ay hindi ako naniniwala. Sorry ah, sa mga diehard, mga D D S, hindi ako naniniwala. Kasi hindi siya mismo ang nagsalita. Bakit? Bakit through channel? Sa kanya ko mismo gusto marinig. Nakarating ka nga sa China, all by yourself. Nakipagkwentuhan ko doon sa barkada mo. Pero ito, haharap ka sa mga sa mga Pilipino, hindi mo magawa. Baka kasi mabasa namin sa iyong uh, facial expression, sa mata, pilantik ng mata mo, na baka guilty ka. Kaya hindi mo magawang magpakita. Tama, mga kababayan? Ako hindi ako naniniwala na wala siyang kinalaman. At ang isa pa, bakit po kaya pati si V P Sara ay napakatahimik tungkol sa isyong ito? Dati, nag kinontent ko na po ito uh, in my previous video na kung bakit si V P Sara ay wala man lang pronouncement with regard to uh, the Ayungin incident. Incidents, actually. Dahil ilang beses na. Ngayon, yung isang uh, viewer ko, isang basher, ang sabi niya, ano raw, bakit naman daw makikialam si V P Sara? Eh, mayroon daw pangulo. Meron naman daw pangulo na siyang nagdidesisyon. Hindi raw teritoryo ni V P Sara yon. Totoo naman, di ba? Ang ibig ko pong sabihin, hindi magdesisyon, kundi magpahayag ng saloobin na ginagawa nga po ng iba, ng marami. Uh, eh, mataas na opisyal, ki hindi, ordinaryong Pilipino, nagsasalita. Ako nagsasalita. Ordinaryong tao. Pero nagpapahayag ako ng salo, saloobin ko tungkol dyan sa panghaharas ng China. Ang ibig ko lang sabihin ay marinig. Marinig sa bunganga ni V P Sara kung ano naman ang masasabi niya tungkol sa mga insidenteng ito. Yun pong ibig ko sabihin. Hindi sa nangingialam sa pagdedesisyon ng Pangulo. Ang tanga naman na, ano yun? Komento? Hindi ko naman sinabing makialam si V P Sara. Bakit? Porke ba hindi niya teritoryo? Yung uh, Dahil, dahil daw, hindi naman daw si Sara uh, D N D officer. DepEd daw siya. Kahit DepEd, kahit anong departamento, may karapatang magpahayag ng saloobin. Kung ikaw ay Pilipino na tunay nagmamahal sa bayan mo. Kay opisyal ka, kay ordinaryong tao ka, magpapahayag ka. Kung affected ka at may malasakit ka sa kahihinatnan ng bansa mo. Pero kung no talk ka, quiet ka lang, there's something. Something is lurking in the dark. Tama? Yan po talaga, marami, hindi lang siguro ako nagtatakang-taka ako kung bakit hindi man lang magpahayag. Eh kung yung mga senador nga. Oh, yung mga senador nagpapahayag ng kanilang mga opinyon tungkol dyan sa bagay na yan. What more yung vice president na just so something happens to the president, siya na mismo ang papalit? Paano wala kang pakialam? Paano wala siyang pakialam? Masyado namang ang babaw namang katwiran yon. Ngayon, buti naman may ipinahayag na kahit papano. Although, yun nga, hindi naman mismo nang, hindi mismo siya ang nagpahayag personal. Ako ang gusto kong marinig, siya mismo ang magparating sa mga tao. Ano ba naman na magpatawag ka ng press conference or uh, magpa-interview kung kanino dyan? Nagawa ngang magprograma sa S M N I? Tapos ngayon, ngayon hindi na makapagsalita. Ano yan? Hello? Ngayon, yung isip ko kung walang, kung walang uh, nag-deny, ang iisipin natin, uh, <coughs> drama lang ito ng China na nanggugulo lang siya. Nanggugulo ng, ng kaisipan ng uh, mga Pilipino, ng mga tao, ng mundo. Eh since nag-deny na lahat, nag-deny na lahat, di ibig sabihin, it's confirmed na walang nangako. Dahil nag-deny na yung kampo ni Duterte kahit na hindi nga sa kanya mismo nanggaling na bunganga. Iniutos lang. O sabihin na natin totoo niya sinabi. Do ibig sabihin, nagsisinungaling ang China. Well, talaga namang sinungaling yan eh. Di ba? Ubod ng sinungaling.
So, yan lang po ang uh, gusto kong uh, iparating sa inyo ngayon na lahat na nag-deny na. Aber, tingnan natin kung ano ang magiging reaksyon ni China na si Duterte mismo nag-deny. Sige, tingnan natin. Ab- uh, uh, abangan natin kung ano naman ang uh, magiging reaction ni China. Okay? So, abangan po natin yan at iko-content ko po yan. Aabangan ko po itong ano na to. Susubaybayan ko itong West Philippine Sea na ito. Kasi, ano po eh, kailangan po nating tumulong. Tumulong sa pamahalaan, tumulong sa bansa natin na itong uh, bansa natin ay maging ligtas sa anumang panganib. Hindi po ba, mga kababayan? Ito po muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Nagpapaalam muna pansamantala at maraming salamat sa inyong panonood. Shout out po sa lahat ng mga viewers at subscribers ko. Thank you and peace.